Bakit bibigyan mo ng one point one trillion ng ano ang uh, D P W H?
D P W H.
Samantalang hindi mo pa nalalaman kung saan napunta yung flood control.
Eh, samantala, mm.
Bakit sa katapos-tapusan dalawang tao na lang nagsa, nang, ang nag-uusap tungkol sa pinaka-final na forma ng budget? Ano yung ginawa naming apat na buwan?
Oo.
Formalidad lang?
Uh-huh.
Himala.
Mm.
Himala. Opo, opo. Meron bang talaga himala?
Eh, hindi, nagtatran, nagtatantrum siya eh.
Mm.
Sabi niya, ano ba?
Aha.
May himala, sabi niya.
Mm.
Uh, minamasahe ang budget.
Aha.
Mm.
Yung, yung mga ganong mga termino ay parang nakikinikinitan niya na <clears throat> talagang may milagro. Di ba?
Mm-mm.
Himala lang ang nasabi niya, pero milagro talaga. At ginamit pa nga niya yung termino nung sabi niya, dekada setenta, ayos na ang buto-buto.
Mm-mm.
Ano bang ibig sabihin nito, Jen?
Naku po, oo.
Ibig sabihin, uh, nag-express siya ng, uh, ng uh, consternation, ng disappointment.
Mm.
Pero, pero nandun kayo eh.
Aha.
Di ba? Ba't di, ba't di nyo ilaban?
Mm-hmm.
Eh, eh, para sa, para sa, para sa buong bansa ito. Bakit uh, uh, magkakasya na lang kayo na hindi kayo boboto? Ganun ba? Hanggang doon lang ba ang kaya nyong ilaban kung pag-uusapan ay pinilipit na, na budget?
Oho.
Ganun ang pagkakaano nito eh. Pagkaka-describe niya eh. Parang hindi yung tunay na budget ang talagang uh, naiporma sa mga huling pangyayari.
Eh mukhang ganun nga ang nangyari, Kong. Kasi kung titignan natin, mukhang talagang marami po ang umaalma ngayon, Kong.
Oh, ba- bakit nga? Ano ba ano ba ano bang para saan ba tayo, di ba?
Oh.
Mhm.
Oho, oho.
Labing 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 uh, pitong senador, sampu ang hindi pumirma, pito ang pumirma.
Oho.
Oho.
O sige, nandun na tayo, pumirma yung pito.
Mm.
Opo.
O paano yung sampu? Hanggang doon lang ba kayo? Ang sasabihin niyo lang, hindi kami pipirma.
Mm.
Ah.
Pag hindi kayo pipirma, ganun din naman ang resulta nito eh.
Oho.
Hanggang saan ba ang kaya niyong gawin para sa Pilipino? Sapagkat budget ang pinag-uusapan.
Mm-hmm.
O doon sa panig ng ano, uh, ewan ko, labing lima yata sila.
Sa part ng camera, Kong. So, seventeen plus fifteen pala ito.
Sa part, sa, sa part ng Kamara,
Akala ko dose dose lang ito, Kong. Hindi pala ganun.
hindi, labintatlo, pero isa ang hindi pumirma. Sa panig ng Kamara, yung labindalawa pumirma.
Ah.
Mm.
Opo.
So sa panig ng Senado, sa labimpito sila eh.
Oho.
Oho.
Pito ang pumirma, sampu ang hindi pumirma.
Sampu hindi.
Ngayon tanong natin, hanggang doon lang ba ang kaya natin gawin kung pag-uusapan eh, proteksyonan natin yung, yung pagkakalatag ng isang tunay na budget na tatap, natatapat talaga at itatalaga para sa kaukulang interes ng bawat isang Pilipino.
Oho. Oho. Mas nag...
Eh, ba't sasabihin mo himala?
Opo.
Ba't sasabihin mo eh, ayos ng buto-buto?
Oh. Eh, mas nagkahimala sana kung kung umalma yung sampu, di ba?
Lahat sila dapat, oo, oo.
Eh, lahat kasi kung walang himala, kung hindi kayo umalma, kung umalma yung sampu, di ba?
Yun ang, yun ang sinasa- bakit mo papayagang magkaroon ng himala?
Ayun.
Bakit ka mag, bak, bakit ka mag-isip na kailangan pang magkaroon ng milagro? Eh, nandun naman kayo sampu eh.
Mm.
Ba't di nyo ilaban?
Oho, oho.
Mhm.
Eh, sabi ko nga, kung halimbawa ako'y nandun na dyan,
Oho.
Opo.
Alam mo naman ako, kahit mag-isa na lang ako eh. Makikipag-away ako talaga dyan.
Aha.
Kung kinakailangan, bakit di ka tumawag ng press con kung ayaw kang pakinggan?
Oo nga po.
Humihingi ng report, tayo bigyan. Humihingi ng kopya ng C C T V.
Oo. Oo.
Ang sabi, maging transparent tayo sa bawat isa.
Oo, oo. Oo.
Nakiusap na kinakailangan, pati vice chairman eh, kinakailangan bigyan ng ganito.
Mm.
Mm-mm.
O eh, bakit hindi? Ba't, ba't di nyo, ba't di kayo makipaglaban?
Kung kailan wala ng oras, saka biglang ganito.
O, tsaka sila tatayo. At
Mm, mm.
Ah.
tsaka ngayon, magsusumamo na sa, dagdagan nyo ang aking boses. Ano pang gagawin nga? Kaya halimbawa, ang Pangulo, ang tanging magagawa na lang ay magpasya siya na magkaroon, orderin ang isang, ang isang special session para maitama itong lahat ng ito.
Mhm.
Para yung himala mawala.
Oho.
Para yung V I P mawala.
Oho.
Para yung ayos ang buto-buto ay mabaligtad natin.
Aha.
Bakit gagamitin mo yung salitang ayos ng buto-buto kung wala ka nakikita?
Oho. Oho. Oo nga, no.
Ano ang epekto kung halimbawa hindi na remedyohan ito at ah, nag-January one?
Eh. Mhm.
O edi yun na nga, nawala yung PhilHealth.
Yun na yun. Yun na mismo yung budget.
Yun na mismo yung budget.
Ah.
O eh, nasan nga yan, hanapin.
Oh.
Ang, ang, ang buong pa, akala ko, kaya kailangan natin ibalik nga eh. Ang
Mm,
Opo.
daming dapat ibalik.
mm.
Oho.
Mm.
O itong mga, eh, yung mga tinanggal, ibabalik.
Mhm.
Mm.
Yung, yung uh, binawasan, ibalik doon sa dating forma. Kasi mali naman talaga eh.
Mhm.
Bakit bibigyan mo ng one point one trillion ng ano, ang uh, D P W H?
D P W H.
Samantalang hindi mo pa nalalaman kung saan napunta yung flood control.
Eh, samantalang kung ito sa dalawang taon nakalipas, fifty percent lang pala yung utilization rate ng D P W H.
Mm.
Ah, kalahati pala ng pondo nito hindi pala ginagastos ko.
Yun na nga eh. Oo. Oo. Pagkatapos pag-usapan natin, bakit sa katapos-tapusan dalawang tao na lang nagsa, nang, ang nag-uusap tungkol sa pinaka-final na forma ng budget?
Di ba? Hmm.
Mm.
Oho.
Ano yung ginawa naming apat na buwan? Formalidad lang?
Uh-huh.
Nako.
Formalidad lang? Nagpagod kami, kung minsan inaabot kami ng madaling araw.